Sa videong ito ay pag-usapan natin ang 10 lugar na malamig dito sa Pilipinas. Pangsampu sa ating listahan ay ang Bukidnon. Kilala ang Bukidnon dahil sa mga plantasyon ng pinya, Dahilayan Adventure Park, The Overview, Blue Water, Lake Apo at Mount Capiscano. Pumasok sa pangsiyam na pwesto ay ang Banaue. Ang Banaue ay isang bulubunduking lugar na matatagpuan sa rehiyon ng Cordilleras. Kung gusto mong maranasan ang mga lumang pamumuhay, ito ay perpektong lugar dahil dito walang hotel at mga restaurant dito. Ang lugar na ito ay perpekto din para sa mga taong gustong mag-detox. Pumasok naman sa pangwalong pwesto ay ang Canlaon City. Ang Canlaon City ay matatagpuan sa Negros Occidental. Ito ay isang nakatagong hiyas ng Negros Island. Bukod sa malamig na klima, ipinagmamalaki nito ang maganda at marangal na anyong tubig at anyong lupa tulad ng mga bulkan at talon. Pumasok naman sa ikapitong pwesto ang Lake Sebu. Ito ay isang bayan na bulubundukin na matatagpuan sa South Cotabato. Ito ay sikat sa mga translucent na anyong tubig at mga marine creature, bukod sa malamig na klima na maaalok nito. Pumasok sa pang-anim na pwesto ang Davao City. Ang Davao City ay isang highly urbanized city sa lugar ng Mindanao. Sa kabila ng pagiging urbanized city at business district nito, ito ay malamig na lugar dahil sa hangin na galing sa Mount Apo na malapit dito. Isa din ito sa mga safety lugar sa Asia o maging sa buong mundo. Pumasok sa panglimang pwesto ang Batanes. Ang Batanes ay may sariwang kapaligiran. Ito ay pinalibutan ng anyong tubig at anyong lupa ang lugar na ito. Pumasok sa pang-apat na pwesto ang Don Salvador Benedicto. Ang Don Salvador Benedicto ay matatagpuan sa Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ang binansagang Little Baguio dahil sa sobrang lamig nito. Bukod sa malamig na klima, ay kilala din ito sa maraming puno ng pine trees. Pumasok sa pangatlong pwesto ang Sagada. Ang Sagada ay nakararanas ng malamig na klima kumpara sa Baguio dahil ito ay mataas na bulubundukin. Habang paakyat ka ay unti-unti mong maranasan ang lamig nito. Pumasok naman sa ating pangalawang pwesto ang Tagaytay. Ang Tagaytay ay malapit sa Metro Manila at matatagpuan ito sa Cavite. Hindi ito kasing lamig ng Baguio pero ang lugar na ito ay nag-aalok ng malamig na temperatura. Ang lugar na ito ay sikat din sa mga recreational attraction tulad ng Sky Ranch, Picnic Groves at Our Lady of Manaoag. Mayroon din itong overview ng Taal Lake at Taal Volcano. At ang nangunguna sa ating listahan ay ang Baguio. Ang Baguio ang pinakamalamig na lugar sa buong Pilipinas, kaya ito ay tinatawag na summer capital of the country. Sa katunayan, noong February 2020, bumaba ang temperatura sa Baguio ng 9.4 degrees Celsius, kaya ito itinuturing na summer capital of the country.
Yan ang 10 mga lugar sa Pilipinas na pinakamalamig na kung gusto mong magpalamig dito sa Pilipinas.